Ayan. Ayan, gisa na tayo. Patuloy pa rin tayo. Ayan, dito sa bawang. Dito. Ayan. Ayan. Gisa-gisa, baby. Hey, hey. Pretty, pretty baby. Video. Yan. Kanta-kanta lang, simple-simple lang. Yan. Ayan na siya. Ayan na. O, di ba hindi ka doon? Ayan. Gisa-gisa. Ayan. Ayan. Di ba? Gisa na tayo. Ito yung tabi natin, pampataba. Ilagay natin dito sa mga waste. Pampataba. Pataba sa lupa. Para yung tanim natin uusbong. O, di ba? Ayan. Ayan. Huwag na kaligtaan mga kainday kadudong, kung may gulay kayo, kailangan ibabad nyo muna sa may asin para mamatay yung ano, matanggal yung mga chemicals, kung ini-sprayhan man yan, maging malinis siya. At saka para safe din tayo, bago natin lutuin, may asin siya, lahat ng mga chemicals na nakadikit, or ano, mga dumi-dumi dyan, may asin, matanggal siya. Kaya dapat malinis tayo mag ano, luluto, di ba? Okay. Dito, asin na natin to. Yung natin. Para naman sigurado tayo. Kasi mahirap na. Ito mga gulay kasi dito, alam ko, naka-spray yan. Lahat din naka-spray, kaya kailangan natin na mag-ano tayo. Maging alerto kasi health is wealth. Yun talaga pinaka-the best eh. Hindi man tayo perfecto. Kasi yung mga kinakain natin, mostly ngayon, chemicals, chemicals. Kaya ang tao ngayon, di na habang buhay, di gaya doon sa mga lolo natin, mahabang buhay kasi di sila nag-spray. Yun ang ibahan. Kaya ano lang talaga. Alerto na lang, aware-aware tayo. Ayan. Ayan. Lagyan na natin ng asin. Lagyan natin asin para sigurado tayo na ano. Hugasan to ha, pagkatapos mo gisa na, hugasan siya. Ayan. Hugasan siya. Hugasan siya kasi ay gina yung malinis. Lagyan pa tubig, kulang pa. Ayun, di ba? Ayun. Kaya kailangan talaga malinis lagi. Okay.
Ayan. Pampalasahan na natin. Pampalasahan natin ang karneng baboy. Gayatin natin. Litson to. Sarap na yung pampalasa. Huwag mo nalagyan ng mga ano, mga species na marami. Ayan na siya. Gayat-gayat ng baboy. Pampalasa lang naman ito eh. Sarap yan. Litson na tira to. Na naka-pressure. Ano pa to? Birthday ni Ate Edwina, may natira kami konti. Ginada namin ito. Nilagay sa freezer para pag mag-ano ka, mag gisa-gisa, may pagsahog. Diba? Pero bihira naman ito gamitin. Nagagamit kami, hindi marami, konti lang. Lalasa na yan. Lalasa na yan siya. Kunting palasa, ayos na. Sa ulam kasi, hindi man natin dami-damihan lagi kasi sayang din. Mahal ang kilo ng karne. Diyos ko. Kano karne na yun? 300 mahigit. Gulay, dalawang tabas, 30. Magkano na? Sabihin mo, bibili ka 1/4. Nasa na yun, 100 plus. Halos 100. Gisa mo. Magkano yung 30 na ito? Talbos, 30. Diyos mio. Bakit tinatad ko itong buto? Pampalasa kasi ito eh. Ito nagbigay ng lasa sa mga ginisa-gisa. Kaya tayo gagamit ng marikado. Ito na yun. Yan na yan. Eh, ready na tayo panggisa. Yan, gisa-gisa na tayo ha, di ba? Gisa-gisa na tayo. Ayan, gisa-gisa na tayo. Ito na kanin. After nito, tara tayo. Magplanting na tayo, plantito for the time. Abang-abang. Abang-abang mga kainday kadudong. Ayan na siya. O, di ba? Ayan na yung baboy, sibuyas, tapos may aho. Ay, mayroon pa pala isa. Lagyan natin ito. Kamatis. Pampakinis ng kutis. Kamatis, pampakinis sa kutis. Yan. Lagyan natin yung mantika. Canola oil, baka naman. Canola oil. Kunti mantika lang, huwag damihan.
Pang ano na. Oh. Unahin natin sibuyas. Charan! Charan, charan. Sibuyas muna. Antayin natin mag golden brown. Ayan siya. Yan. Golden brown yan. Ahos na. Bawang. Sunod natin bawang. Huwag niyo kalimutan ha. Pag ilagay niyo na, hugasan niyo muna yung talbos ng kamote bago ilagay dito kasi maalat yan, lagyan natin asin. Para secure na yung ano natin, gulay. Wala nang nakakapit na chemical. Kaya hugasan natin. Hugas-hugasan na natin. Magiging sigurado tayo. Yan. Hugas-hugas. Yan na. Bango. Sibuyas pa lang, mabango na. Pag makisa naman ang ano gulay, huwag mo patagalin. Huwag mo siya patagalin kasi wala yung ano. Wala yung sustansya ng gulay. Kaya kailangan, ano talaga, yung ilagay mo lang saglit, tapos patayin apoy. Yun ang pinaka the best way. Yan siya. Ito yung buhay tatay sa bahay. Yan. Kaya sibuyas. Sibuyas na. Yan. Ilagay natin ito. Yan. Tama. Yan. Tapos, nandito na yung hinugasang talbos. Hinugasang talbos. Tanggal ng asin ito. Tatlong beses ko hinugasan. Tatlong beses hinugasan para ano siya, sigurado. Okay? Yan na siya. Okay. Kuha tayo baso. Tubig kasi lagyan natin ng toyo. Yan. Yan na. Yan. Yan siya. Okay. Ilagay na natin yung karne baboy. Lagyan na natin ng toyo. Tapos, tubig, mineral water. Tapos, pakulo-kulo. Huwag na natin lagyan ng mga maraming rekado, ha? Kasi, mahirap na. Bango! Bango-bango na, mga kaibigan, kinudong, mabango na. Ang bango-bango!
Ilagay na natin yung talbos. Ayan na po. Ilagay natin ang talbos. Ayan. Ayan, labay na natin. Wow! Bango! Bango! Hindi natin nilagay ng maraming rekado kasi masarap na kasi ang ano. Masarap na yung lechon. Ayan. Lagay natin talbos. Ayan na po. Itong talbos na ito, nakahugas ito ng dalawang beses ha. Ayan. Paglagay natin ito, huwag natin patagalin dito sa lutuan. Kasi wala yung sustansya ng gulay. Eh, ano lang, mga 3 minutes, off na siya. Ayan na. Ayan na siya, oh. Haluin na natin. Ayan. Haluin na natin. Ayan. Ayan. Sarap naman ito. Sarap naman ito. Diba? Takpan natin saglit. Tapos haluin. O, ayan na siya. Ayun. Ginisang talbos na kamote. Yan. Talbos na kamote. Yan. Ayan po siya. O, yan. Yan natin. Takpan muna natin. Halo muna tayo saglit. Takpan muna natin. Yan. Tapos, i-off na natin mamaya. Ayan. Ayan. Yan siya. Takpan muna natin saglit. Takpan natin saglit. Yan. Balikan natin mga after 1 minute. Okay? Balikan natin after 1 minute. Ayan na. Ayan na natin. Tingnan natin. At matapos ng 2 minuto. Ayan. Sarap, oh. Ayan na siya. Halo natin. Haluin na natin. Tapos i-off na natin kasi maluto-luto na siya. Ayan. Ang sarap naman yan. Huwag natin masyadong anuhin, patagalin sa apoy. Luto na yan. Salamat sa Diyos. Kahit pa paano marunong na ako magluto. Gracias sa Lord. Ayan. Oh, diba? Sarap niya, no? Sarap, sarap. I-off na natin apoy. Ayan. Off na natin apoy para ano siya. Yan na yung ginisang talbos ng kamote sa litson. Ang sarap-sarap. Oh, bye-bye. Adios.